Thank you, Lord, at nagkaigi po ang aming gulayan. Marami pang pitasin. Wow, iba talaga pag may tanim, may aanihin. Kakatuwa. Hitik na hitik sa bunga ang ating mga sili. Ayan po, at luto na itong ating ginataang gulay na may alimango at saka po kasag. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali tayo po ngayon ay nandito sa aming munting halamanan. Dito po sa may bungad ng fish pond. At ako po ay mamimitas ng mga gulay. Sakto po at meron po tayo ditong alimango tapos may kasag. Parang masarap po yung gagataan dito sa kasag. Yan po yung huli namin ni Bossing kanina sa fish pond. Si Bossing lang po ay umiigib po ng pandilig. At grabe, ang bunga ng sitaw. Nakakatuwa. Talagang pitasin na po. Oh, sariwang sariwa. Parang masarap ay ginataan. Mahaba. Ganda po ng bunga ng mga sitaw. Oh. Bayon pa po sa baba. Tapos ipapakita ko po yung bunga ng ating talong. Oh. Malalaki na rin po, abay, malalaki. Malalaki po ang ating talong. <laughs> Nakakatuwa. Pitasin na rin po ay, kinakain na pati. Kinakain na ng talangka. Parang kailan lang po nung umalis ako at nagpunta kami ng Tagaytay ay wala pa po itong bunga, maliliit pa uha po ah. Kakatuwa. At ang atin pong sili, grabe, hitik ang bunga. Kakatuwa po. Hitik na hitik sa bunga ang ating mga sili. Meron pa po yung isang puno ah. Ang daming bunga. Namimitas na po ako ng sitaw. Kakatuwa naman. <laughs> Thank you, Lord, at nagkaigi po ang aming gulayan. Oh, grabe, hahaba.
Ayan na po si Bossing umigib. Nasaan yung gunting natin?
Wala, nasa atin. Dito ka.
Pandilig po iyan. Tapos ang amin pong kamote dito, siguro sa isang araw po ako'y maghuhukay na.
Yung sili yan ay, dami ay.
Oo. At talaga naman pong uha ah. Hukayin na rin po ito. Ayan, nagdidilig na po si Bossing.
Oo, kinain na pala itong talong na naman.
Oo nga, kinakain ng talangka. Oo ah, kinain na Bossing ito ah.
Patiin na, oo.
Oo ah, kinain na.
Patiin na.
Oo nga. Ah. Kalain mo bagahan eh. Akala ko ako'y <laughs> nawawala na ng pag-asa at sabi ko hindi na yata lalaki ang ating mga talong. Gawa ng nabansot na ng init.
Yan po gusto ni Busing ay bubunutin at papalitan ng bag.
<laughs> Nakakatuwa naman po. Ah. May bunga na. Ano kaya ito? Yung native Bossing? Hindi ito yung nalaki. Mas kilaang. Ay, may bunga na po ang mga papaya. Tapos yung amin pong pipino ay hindi nagkaig eh. May bunga rin po pala.
Ano, may ito.
Sayad na po itong mga sitaw dito ah. Sa lupa, sa damuhan.
Ayan at namimitas na si Busing na sitaw na tanim niya.
Mahahaba. Nakakatuwa.
Bupa sa may tas ay. Oh.
Masarap nitong luto, Bossing, ay ginataan. Wala kayong kasag. Marami pang pitasin. Lalagay ko na muna po dito sa timba. Maganda yung atang binhing iyan, hani. Mahahaba ang kawan. Sitaw. Meron pa diyan sa may parting mataas. Di ko nakuha. Duhon.
Aray.
Talong naman.
Sili.
Pipitas na rin ako ng sili na pang ano, pang sahog. Yan, at pipitasin na po ni Bossing ang talong.
Parang mura pa naman.
Makinis. Kasi yung, pwede pa ito.
Kinain na Oo.
Tatanggalin lang yung may kain, honey.
Oh, hindi mo tanggalin yun na may sinipit na ng talangka.
Aba, tatanggalin ko. Maski na. Wow, iba talaga pag may tanim, may aanihin.
Ay, isa pa rin.
Ayan po, at ito ang aming mga na-harvest ngayon. Na gulay.
Dahil pa akong sitaw. Yan, Busing, tayo galing sa pispan. At tayo ay may huling kasag.
<coughs> Ay, makina.
Tayo may huling kasag, libre ang gulay dahil tayo may tanim. O, ayos na pong pangumagahan natin.
Pabalik na po kami sa bahay. Ayan po, at nandito na kami sa bahay.
Tabi mo ito.
At ito na po yung mga hinarvest natin na mga talong at saka po sitaw. Ito po ay gagataan natin at lalahukan na rin po natin ng kalabasa. Marami po tayong naaning sitaw. Ayan po, at bali nahiwa ko na itong mga talong, kalabasa, saka po itong ating sitaw. Bali, hugasan ko lang po itong mga gulay. Sariling ani. Grabe po kainit. Ako po muna ay kukuha ng salay dito ah. Sa gilid. Okay na po ito. 3 peraso. Ako pipipitas na rin ng sili dito po sa may likod po ng aming bahay. At yung pong sili na kinuha namin dun sa may fish pond ay gagamitin daw po ni Bossing sa pagluluto. Meron po siyang recipe kanya. Grabe, hitik po sa bunga. Nakakatuwa po at napakaliit lang ng puno ay uha ang bunga. Grabe, napakadami. Saka po ito ah, oh. Madami pang maliliit. Kahit lang po lagitik ang init ay talagang may ginarat di natutuyo.
Grabe, ang init. Tapos nakakatuwa po ang bunga ng ating kamatis. Mabilis pong mahihinog ito. Marami pong bunga. Ang kamatis natin dito sa gilid po ng ano, ng bahay. Ayan po yung talong natin. May bunga. Maliit pa nga lang po. Ah, grabe po kainit. Talaga namang lagitik lagi ang init ng araw. Ayan po at nakahanda na yung mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto. Ito na po yung mga gulay. Sitaw, kalabasa, talong, bali yan nga po ay mga nahugasan na natin. Tapos ito po yung gata, kakanggata. Tapos po ay may pangalawang gata. Ang mga rekado po natin ay tanglad, bawang, luya, sili. Lalagyan po natin ng paminta at asin. At ito po yung isasahog natin. Yung huli po natin sa fish pond na kasag. Saka po may isang alimangong. Yeah, grabe po. Napakataba. Ito po sana isisigang ni Milot ay bawal muna po sa kanyang mga malalangsa. Bawal muna ang alimango at mga kasag. Grabe. Sa taba. Umpisa na po natin ang pagluluto. Lalagay po natin itong pangalawang gata. Lagyan po natin ng asin. Sa itong tanglad. Saka po itong sili, ilalagay na rin po natin. Saka itong mga rekadong bawang at luya. Lagyan na rin po natin ng paminta. Yan, at atin muna pong tatakpan para maluto yung kasag at saka po yung alimango.
A few minutes later.
Napakabango po ng amoy. Gawa po na yung tanglad at saka ng amoy ng sili. Yan po, at ilalagay ko na itong sitaw. Itong mga gulay nating sitaw. Talaga namang hindi tinipid sa kakuan. Sa gulay. Tapos itong kalabasa, idadagdag na rin po natin. Ito naman po hugas na itong kalabasa. Nahugasan na natin. Oh, <laughs> ay, isang talyasi. Hindi ko inakala. Hindi kaya kulang yung aking gata. Ito po yung tatlong kabuong gata.
Ayan po, at haluin muna natin. Talaga namang hindi na maaninaw ang sahog. Tatakpan muna po ulit natin. Ayan po, at ilalagay ko na rin po itong kakanggata. Yung pong talong ay nailagay ko na rin kanina. Hindi ko na lang po naipakita.
A few minutes later.
Ayan po, at luto na itong ating ginataang gulay na may alimango at saka po kasag. Talaga namang ang alimango ay grabe kataba. Tayo po ay magpapasabaw sa ating kapitbahay, kana Tatay Bianan at saka kana Ate Huya. Pagka ganito naman pong araw ay walang tao sa ibang bahay. Kagaya ng bahay po ni Bayabas, walang tao at sila po ay nasa trabaho. Yung nanay at tatay po niya. Tapos kana Lisa, kana Angie and Ginay, ganyan din po. Wala rin pong tao. Nasa trabaho rin po. Tiya, oh! Ginataan.
Aba, ay talaga naman.
<laughs> Mainit po.
Sus, ay. Aba, ay may nakapaibabaw. Salamat. Iya.
Naglalaba.
Kalabasa, salamat, inay.
Aha.
Uy, naglalaba.
Dalhan din po natin si Ate Huya. Ate Huya! Ate Huya! <laughs> Madali, mainit. <laughs> Mainit.
Salamat sa ulam.
Sige. Yan, bali may binukod din po ako dito sa isang Tupperware. At ito naman po ay dadalhin namin mamaya sa kanananay para makatikim din po ng aking nilutong ginataan. Mamaya po ay papunta kami sa Nakar. Dadalhin po namin ito. Ayan po, at nagluto rin ako ng adobong karneng baboy, may kangkong at sitaw. Yan, para po kay Milot. Ayan po, at nakahain na po kami. At kami po ay kakain na. Pray muna tayo sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na kami ay nagkasama-sama ulit para sa isang pananghalian. At salamat po sa mga biyaya at naway basbasan mo po ang mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po namin katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Espiritu Santo. Kain na po tayo.
Kain po tayo.
Pwede ka naman siguro Milot ng gulay. Wag lang itong mismong alimango at saka kasag.
Bigyan mo ko ng kanin. Kunin mo.
Nakibiglang uminit gawa ng ilaw buhay.
Mainit.
Patayin ko ito isang ilaw.
Mainit nga. Biglang uminit nga. Kanina mo ginawa.
Grabe, honey. Buti na lang at may bintana tayong bukas ay iyan.
Bigyan mo ng kanin.
Napakaginhawa po ng hangin na nagmumula doon sa bintana. Sarap.
Nakasarap na itong ano ah. Nagkikrave pa naman po ako sa alimangoy.
Yan.
Bawal pala.
Oo.
Saka na lang po.
Inilahok ko na yung alimangong. Disin po sana ilulutuin ni Milot yung alimangong iyon. Sisigang niya. Ay bawal naman ang mga malalangsa.
Umama. Sarap ng ano ah.
Pero yung gulay pwede ka naman siguro. Tsaka uy, ito sa iyo ah. Sinigang na kawan.
Maligat yung lagkit.
Meron po kami ditong buraw. Oh. Prito. Ikaw, Busing, gusto mo prito?
Nakakamiss pang ginataan eh. Nakaisang buwan din tayo walang ginataan na.
Oo, nakasimula na tayo nagpunta ng Tagaytay.
Ano po? Sinig ang prito.
Laging prito at sinigang ating ulam. Di tayo nakapaggata nga pala doon, han eh. Sarap ng kalabasa. Napakaligat. Naubusing ko ka.
Pero nung nandito po tayo sa atin ay lagi nating lagay puro gatahan eh. Hindi nga naman natin naisip maggata na yun. Nagata po tayo kamuting kahoy.
Bali si Idro po at saka si Kim ay nasa school. Tapos ay si Bal naman po ay tulog. Puyat po yung pagbabantay kay baby. At si baby po yung maghapon tulog. Sa gabi gising. Baliktad. <laughs> Hindi, ang baby hindi pa nila alam kung ano yung araw at gabi. Kaya sila tulog na tulog sa...
Paggabi po doon, dilat na dilat ang mata.
<laughs> Hindi naman nag-iiyak pag gabi.
Kaya kami puyat. Pag nagugutom po,
Nag-iiyak.
ay dapat daw po pala ipapatay ng ilaw at maliwanag. Eh kasi, siguro po yun ay kapag medyo malaki na.
Bawag.
Pero pag sanggulat pati ang ilaw, ay naku, mahirap naman mga...
Ako hindi nagpapatay ng ilaw nung kayo maliliit pa. Baka mamaya kay...
Kinagat na ng lamok. Di mo lang po napansin, honey.
Mamaya pati naglungad na eh.
Oo.
Hindi lang ninyo alam.
Maganda po yung anino mo yung mukha, honey.
Sana na ang uso lang na dati tiringki pag may bata. Nakabitin lang ay.
Siguro po yung papatayin lang ang ilaw ay pag malalaki. Katulad po ni Andres, gano'n na, honey.
Hindi rin.
Hindi rin po.
Malayo lang yung ilaw.
Madami po yung naluto mo. Oh.
Pinahingi ko ang mga lola, tsaka ang tita Kuya. Magdadala rin nga kami sa Nakar eh.
At kaya punta ka Nakar?
Oo. Lagyan ko pang gulay ito ah.
Talagyan mo sa loob.
Ba't mo? Sabaw.
Dahil mo kasi.
Kalabasa, mama.
Pwede pala ang feeling ng hanap ng papa. Pwede mo.
Malaki ba ka? Kaya pag-araya nga nila, ay, mainit. Balo, ang kulungan nila, ang ganito, mainit.
Napakasarap naman po ng hangin dito sa may likod ng aming bahay. Kahit po lagitik ang init ay talaga namang napakaginhawa. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!